Kakainin ko yung aking breakfast. Yung aking anak ay kumain na ng rice. And ayan, nagdi-dessert na siya. So, ayan guys. Kainin na natin tong ginawa ko sandwich. Alam niyo, kinagat-kagatan na ni Ella. Paano last na tong tatlong piraso kong bread? Ang sarap. Ang kalat ng lamesa namin. Ang <clears throat> daming tubig. Parang kasi ang init. Ang init ang panahon.
Water.
Kaya lagi kaming may nakalabas na water.
Water.
Sarap.
Ako din tita ng cake ko.
Ang dami yung cake ni Ella.
Ang pangit.
Pero hindi pa yan tapos kumain ng rice. Nagki-cake na. Si Kuya kasi tapos na siya kumain ng rice. Kaya pwede nang mag-cake.
Cake.
Dessert. Itong food ko, 10:30, ano ko na to, brunch. Ito na.
Branches. Ano buses? Buses? Ano ba lagi?
Kuya, not like that.
Happy birthday to you.
Sarap.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Pag in-order mo ito sa labas,
Happy birthday to you.
magkano na?
Your cake is gone.
Gumawa ka na lang. Diba? Ang sarap-sarap.
Baby.
Tapos yung magpapawis, mag-exercise, ganito yung food ko. Kasi, ang oras na ng kain ko. No, I don't like ang oras na ng kain ko.
Hi guys! Baba ako baby doll.
10:45. Ngayon maaga, 10:30.
Baba ako baby doll.
Napakita niya yung baby niya. Sarap, guys.
Ate na mama, tita, tingnan na, baba ako baby doll.
Para ka nag-subway.
Baba ako baby doll. Baba ako baby doll.
Alam niyo, tinagawat ako. Ang dami.
Anak ko. Baby, baba ako ila.
Pagka-uwi namin galing Batangas, alam. Bigla ko tinagawat.
Balik na ako ba?
Naglalaglagan na, oh.
Lumalabas na yung mga laman, guys.
Ma! Di na lang ako pinansin. Nasusuka na ako.
Enough na! Nabusog ka na. Ala! Paabot si mama ng tissue, anak.
Okay.
Diyan yung plate ko. Lagyan na lang cake. Parang ayaw niya na daw. Thank you, nak.
Baba, tissue.
Finish mo yung rice mo, ha? Sarap. Masarap kumain, no? Kung hindi lang ako yung mabilis tumaba. Naku! Lahat kakainin ko. Eh, kaso kasi, tumatanda na tayo. Bumabagal na yung metabolism natin. At saka, ano talaga ako, mabilis talaga akong tumaba. Kahit noon pa. Nakainin ko yung mga gulay na nalaglag kasi sayang. At saka meron pa akong, Kaya, come here, finish mo yung rice mo. Saka meron pa akong natirang lettuce, pipino. Kakainin ko pa yan. Last na to, ito na lang. Tapos, ganyan lang gagawin ko dyan. Yan. Tignan nyo. Pipino. Ay, pipino. Egg, lettuce, tsaka pipino. Lagyan natin ng kamatis. Oh no, be careful, mahal. Oh, diba? Ang sarap na. Tapos, ang ating mayo.
Mayo.
May dressing din naman ako.
Ma, mayonnaise yung tawag.
Yes, correct, anak. Mahal. Mayonnaise. Ayan siya. Diba? Sarap na niya. Para ka na nagsamgyup.
Pero nagkalat ng basa.
Meron pa. Pipino. Papapakin ko na lang siya.
Yung baboy.
Egg ko.
Baby, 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 little little water.
Wala na rin. Anti na lang yung egg ko.
Na, ano sa cute tabi?
Kuya, ba't ang dami mong kinuha kasing cake? Di mo pala mauubos.
Okay lang. Basta cute tabi ma.
You sit down beside me.
Kango, right, a nice. Look here, guys. I can play
Sabi nila siya, look down nila amo. Ay, ano kaya yun? Ayaw mag-ako daw.
Okay.
Dali ah.
Sino sa imposter?
Ako naman ah.
No.
Ano kaya yun? Hindi ka naman daw pala nag-i-eat.
Okay, no. Okay, no. Ben. Bye. Oh my God. Oh my God. Hi, Didi. I'm TV Man. Yeah, I'm TV Man. La, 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 la.
Ang sarap. Oo, nasasarapan ako. Ganito lang yung food ko pero sarap na sarap na ako.
TV Man is
Tinatatlo-tatlo ko na yung pipino ko para maubos na.
So.
Ubos na. Kainin pa natin ang kamatis, sayang na. Masarap dito ang pipino kapag ginawang ano, ensalada.
Ito ko, ako yung katabi ng imposter dapat eh.
Kakainin ko to sayang. Bawal magsayang. Ang sarap ng matamis. All goods. At syempre, kailangan natin ng maraming maraming water. Lalo na ngayon, sobrang init. Alam niyo, sobrang init talaga, no? Sobra. Si Ella, pag nagigising siya sa umaga, nanghihingi kaagad siya ng tubig. Kasi nga sobrang init. So, ayan lang guys. Tapos na ako kumain, maghuhugas na ako. Bye!
Bye, guys.